Ito yung kanin, oh. Kaninang umaga sana kakain si Rhea. Tapos pa, ininit ko lang siya kaninang umaga, di ko na siya ginalaw. Tapos pagkuha niya ng kanin, malambot na siya. Ayan, kaya huhugasan ko to, ibilad ko to, gagawin ko siyang pop rice. Kasi sayang. Ito nga yung kanin na napanis, ilalagay ko to dito. Para, para ibilad. Ito na, huhugasan natin to dito para matanggal yung pagkapanis niya. Ayan. At ito na nga yung ating napanis na kanin. Huhugasan ko to para matanggal yung pagkapanis. Ayan, kailangan yung ganyan yung tumutulo. Tapos pa, tutuluin muna natin to bago natin ibilad siya. Hugasan natin ng mabuti kasi sayang talaga siya. Ang daming napanis na kanin. Dalawang takal to dapat pagkain namin to sa loob ng isang araw. Kaso wala talagang kumain kahapon dahil sa sopas. Madami kasi akong naluto na sopas kaya hanggang gabi. Ang kanin tuloy ang nasira. Ayan, di na siya malagkit. Okay na to. Ang gagawin natin ito, kailangan patuluin natin. Ayan, di na siya malagkit. Ibibilad natin ito mamaya pag nakatulo na. Kita nyo yung tubig, oh. At ito na nga, mga kumare at kumpare, wala na siyang tubig, oh, na tumutulo. Wala nang tubig na tumutulo. Ilalagay natin dito, tapos ibibilad natin para mapakinabangan natin. Ayan, hindi na siya amoy panis. Tsaka di na siya malagkit. Kanina ang lagkit ng ano niya. Halata mo na panis na talaga. Ang dami, oh. Sayang talaga. Kaya hindi pwede itapon kasi ang dami niya. Parang maliit yung aking biladan. Balang malaki.
Ito oh. Ito na yan. Ibibilad ko na siya. Siya nga pala mga kumare at kumpare, magluluto ako ng misua. Tapos ang ihahalo ko ay meatballs. Gagawa ako ng ano, meatballs. Ayan. Bumili ako dyan sa talipapa ng one fourth na giniling. Tapos ito, huhugasan ko siya para maalis yung dugo-dugo niya. Kasi pag hindi mo siya hinugasan, ang daming dugo niya. Ito yung tulo nga nito, oh, pag naipon, makikita mo talaga yung dugo. Kaya mas maganda talaga yung hugasan natin yung ating mga niluluto na katulad nito na giniling. Tapos, ang gagawin ko nito, hahaluan ko siya ng konting carrots, konting sibuyas, konting bawang, at saka yung sibuyas na kulay green. Yun ang ihahalo ko. Pero patutuluan ko din siya para maalis yung tubig niya, para pag nilagyan siya ng harina, madali siya ma, ano yun, mabuo, ganyan, para di masyado marami yung harina. At ito na, patuluan natin, tapos ko na hugasan. Ayan na yung ating giniling. Ayan, gawa tayo ng meatballs na. Lalagyan ko siya ng konting carrots, konting bawang, konting sibuyas, at saka yung sibuyas green. Kasi para maganda yung kulay ng ating meatballs. Ayan. Tapos, syempre, maglalagay tayo ng itlog dito. Ayan. Ay! Ayan, naglagay na tayo ng itlog. At saka, syempre, maglalagay tayo ng asin dito. Ayan, asin. Tapos, syempre, yung paminta. Ayan, yung pamintang durog na durog yung nilagay ko. Tapos, syempre, maglalagay tayo ng harina. Ayan, haluin natin. Tingnan natin kung tama yung ano, pagkahalo. Alam naman natin pag hindi, hindi pa, ay, alam naman natin pag kulang pa yung harina kasi malambot pa yan. Hindi pa pwede bilogin. Kaya mabilis lang malaman kung tama na yung harina na nilagay natin pag nabibilog na natin yung ating meatballs. Ayan, maganda ang kulay oh, ng ating meatballs. Hindi kami naglalagay ng magic sarap. Ayan.
Yun lang, asin at saka paminta. Dagdagan pa natin ang ating harina. Pag nabibilog na, ayan, nakasya na yan. Ayan, dinagdagan ko ulit ng harina siya. Kasi pakiwari ko kulang pa. Ipagpatuloy ko lang po yung paghahalo nito. Tapos, bibilogin ko na to. Ayan, okay na yan. Pwede na siya bilogin. Ayan, oh. Kaya, bibilogin ko na to. Ayan, pwede na siya bilogin. Bilogin ko na. At ito na yung ating meatballs. Di ko nilagyan ng maraming harina kasi ayoko ng matigas na meatballs yung maraming harina. Ayan. Tapos, dito, medyo prituhin muna natin siya. Maglagay tayo ng mantika na konti. Ayan, konti lang na mantika ang ilalagay natin. Tapos, dahan-dahan lang yung apoy nito. Ayan. Pwede lang ganyan. Salok lang tayo. Gumagalaw yung ating mangkok. Ayan o. Oh. Dahan-dahan lang talaga yung apoy nito. Tingnan nyo, yung doon banda, wala siyang mantika, igano natin. Hindi kasi pantay yung pagkalagay ng gas range. Medyo prituhin natin bago natin igisa. Tapos takpan natin para maluto talaga siya. At ito na yung ating meatball. Ayan. Ah, walang mantika yung doon banda. Bali, anuhin na natin, baliktarin. Ayan. Bango niya. Wala itong magic sarap. Saka natin siya igisa. Igisa natin.
Takpan ulit natin. Ayan, nakita nyo, okay na to. Kasi igigisa pa to. Medyo prinito ko lang siya ng konti. Hmm? Yan na lahat yung ating ginawang meatballs. Di ko na siya binilog. Kinuha ko lang siya sa kutsara. Tapos nilagay ko dyan. At ito yung ating unang prinito. Takpan natin para maluto siya lahat. Ayan na. Ano daw? Yung pinagprituhan natin, dito rin natin igisa ang bawang. Kunting mantika lang to, oh. Binawasan ko siya. Gisa na natin para magluto na tayo ng misua. Pag medyo brown na yung ating bawang, doon natin ilalagay yung ating sibuyas. Ayan, lagay na natin yung ating sibuyas. Ang bango talaga niya pag nilalagay na yung sibuyas. Ayan. Ilalagay na natin yung ating meatballs. Ayan. Tapos, maglalagay na tayo ng tubig. Ganun lang kasimple. Ito na nga yung ating asin. Tapos, tatakpan natin para kumulo siya. Ito na nga, kumukulo na. Tingnan natin. Ayan. Ayan. Medyo palambutin natin yung ating meatballs kasi para maano siya kainin, malambot kainin. Medyo matigas kasi yan. Kasi prinito natin, medyo prinito. Kaya konting kulo pa. Maglalagay pala ako dito ng Knorr cubes, pork. Ito na yung ating niluluto na misua na may meatballs. Ilalagay ko na yung pork cubes. Ayan. Tapos, pakukuluin ko hanggang sa matunaw yung cubes na yon. Ayan, hindi pa siya tunaw.
Pakuluin lang natin. Ayan. Siguro man, ano na yan. Tunaw na. Maglalagay na ako dito ng paminta. Yung durog na durog din na paminta ang nilalagay ko. Tapos timplahan na natin. Tapos ilalagay na natin yung ating miswa. Mm. Tama na yung ano niya, timpla niya. Ilalagay ko na yung miswa. Ayan yung ating miswa. Mainit. Ayan, para hindi siya maging malapot ng husto. Konting miswa lang kasi pag madaming miswa, lalapot yan mamaya. Ayan, saglit lang maluto yung miswa na to. Maglalagay pala ako ng patis dito. Konting patis lang yun. Para masarap siya. Ayan, yun lang yung timpla natin. Di tayo naglalagay ng magic sarap. Ayan, oh. Mm. Tsaka wala pala tong patula dahil pangit yung patula sa talipapa. Pang last, yung ating dahon ng sibuyas. Ayan na yan. Pangpasarap din tong dahon ng sibuyas. Mm.